And yes, mga kamukbang,
Nagbabalik tayo for another video.
another adventure ulit dito sa bukid. So, let's go!
Tara, samahan nyo kami.
Do you feel the vibes?
And yes, papunta na naman kami sa bukid. <laughs> Walang magawa dahil day off namin. So, uh, gala-gala muna tayo. Hindi pa rin bumababa yung tubig dito. Medyo maano pa rin yung daan. Medyo maputik pa rin. <laughs> May mga kabahayan na rito mga chong. Kasi dinidevelop na tong lugar na to eh. Yan o, may mga bahay-bahay na pero mangilan-ngilan pa lang. Oh man, eto na naman yung problema kung paano tayo dadaan. Wow! Kailangan ng balance, man. <laughs> Yes, ah uh, <laughs> bali yung ruta namin mga chong, ah uh, uh, nirekta na namin yung pinakamadaling daan, yung shortcut. Para hindi nakakapagod kasi medyo masakit sa balat yung ano, yung araw. And kahit nasa bukid tayo, ah, <laughs> kailangan pa rin natin sumunod sa protocol ng gobyerno dahil isa tayong masunuring mamamayan. Masunurin tayo mga chong. Ito, nagpapatubig na sila pa. Ewan ko, second crop o first crop to. Alam ko second crop eh. Ito, nagpapatubig na sila. Nagre-ready na sila for para i-cultivate yung ano, yung lupa. And same time, tataniman na. Ito. Ganito sa probinsya mga chong. Look at that. Look at that, man. Wait, ilalapit natin yung patubig. Oh. Di ba nung mga bata tayo?
Panapanahon ang pagkakataon, may babalik ba ang kahapon?
Yan yung pinaka-shower natin eh. Ah, hindi pa masyadong marangya ang pamumuhay noon. Halos lahat tayo lumaki sa bukid. So, eto yung pinaka-shower natin. Enjoy na enjoy tayo nagbababad noon mga chong. Ayun, so lakad na ulit tayo pa, papunta dun sa kubo. Wala kasi magawa eh. Eto yung boring ano ng ano, walang magawa. <laughs> Mga bata naglalaro. <laughs> Yan, medyo nakakalayo na tayo mga chong. Eto, hawak-hawak ko pa yung <laughs> monopod natin. Yeah! Oh, wag mo masyado bilisan ang lakad, Dong Wang. <laughs> Nahuhuli mi. Ang ganda talaga dito sa bukid. Ano, eto talaga yung pinaka-stress reliever namin. Kung wala kami magawa or day off namin, nagpupunta kami rito para mawala lang. Ito yung pinaka-outlet namin. Eh, pinaka-outlet namin ng, para mawala yung stress. <laughs> Eh, lalo na ngayon, pandemic, usually tinatamaan yung mga tao ng ano, ng anxiety, stress, depressions. Kaya kami, ang ginagawa namin, wala lang, cool lang, man, chill. Nature trip lagi. Mapasyal-pasyal kung saan saan. Natatandaan nyo pa ba to? <laughs> Dito namin kinuha yung labong nun. Kung natatandaan nyo yung, ewan ko kung pang ilang vlog na namin yon. <laughs> Dito, dito namin kinuha nun. <laughs> Usual na ginagawa namin mga chong, nagmumotor kami, hindi kami naglalakad. Kasi medyo may kalayuan nga. Ewan ko kung mga approximately mga ilang kilometro ba to pre? <laughs> Medyo malayo kasi siya, kaya uh, madalas or <laughs> lagi-lagi nagmumotor kami. Ngayon, eh ang lakas ng trip na ito kasi wala nga kami magawa, parehas namin day off. And <laughs> para naman ma-exercise, para naman pagpawisan. So nag-decide kami maglakad. Eh ngayon naman, hingal ang inaabot namin mga chong. <laughs> Yan, malapit na tayo. Yeah, here we go. Ayun, pababa na tayo. Ayun na yung kubo mga chong. Natatanaw nyo na ba yung tambayan namin? <laughs> Ang lupit, di ba? After mga siguro forty-five minutes na fucking lakaran, yes, narating na natin. And tatambay tayo ron. Ano kaya pwedeng gawin? So, nag-decide kami na libangin yung sarili. Uh, nagdala kami ng konting goods para pampa-good vibes, man. And syempre, secret muna, i-reveal namin mamaya. <laughs> So nakarating tayo ng maayos mga chong. Ah, pagkatapos ng mga isang oras na medyo mahabang lakaran, nakarating na tayo dito. Ah, so anong gagawin natin? Ah, <laughs> malalaman mamaya. Yeah, malalaman yan. So watch out! Ayun si Don Wang oh. <laughs> Hoy, sa'yo ba yan? Ah, puta, may nahuli ah. Ah, wait lang ah, isusum ko kung yun, may mga nahuli siya oh. Zoom natin, yan. <laughs> Babariling ka nila dyan. Ito yung gagawin natin ngayong araw. Ito, dudukutin natin mahiwagang, ewan ko ano tawag dyan, pouch. <laughs> Mahiwagang pouch. Yan. And ipapakita namin sa inyo kung anong laman ng pouch. Chan chararan! Wow! A drone! Yes. Ah, uh, kasi hindi pa namin nagagamit and hindi pa maru- hindi pa kami marunong magpalipad. So, ito try namin magpalipad ngayon ng drone. Yan. And ito yung drone natin. Ito, yan. Subukan natin. Uh, try lang. <laughs> uh, ever since talaga wala pa kaming ideya kung paano paliparin yan and paano i-operate yan. So susubukan natin. Yan yung pagkakaabalahan natin ngayong araw. Siyempre, nagdala tayo ng mga ilang good. Gaya ng Chichirya Nova, Vicat, at siyempre, na, nakakaka, nakakakaba magpalipad ng drone.
At bikat. Yeah.
So kailangan natin ng pampalakas ng loob mga chong. So nagdala tayo ng Red Horse Extra Strong. Yeah! <laughs> Panalo to, panalo.
So, buksan na natin.
Oh, buksan na natin and magpalipad na tayo. So here we go! Ah, uh, bago natin paliparin yung drone, ay lalagay muna natin yung ano para hindi hindi nasisira yung hélice niya. Lalagay natin yung propeller guard. Lalagay natin sa ano, sa apat na magkabilang side. Okay yan, na ikabit na natin yung propeller guard. So ilalapag na natin. Ilalapag na natin yung ano natin and tatry natin paliparin. So, tara! Ah, doon natin ilalapag sa patag mga chong. Gagawin natin munang ano, bali yung patungan tong ano kasi sumasabit siya sa mga ano eh, sa mga damo eh. So kailangan natin muna siyang ipatong. Masisira kasi yung hélice niya mga chong. So yan, ganyan muna yung ano. Ayon sa manual, eh uh, pag up daw yung ano, eto daw, eto daw yung controller, pag up, iikot yung hélice. So try natin. Up. Up.
Ah, first trial natin is fail. <laughs> Ano? Hindi ko siya makontrol. Lumalayo siya ng lumalayo eh. Hindi ko talaga siya makontrol.
Okay.
So, try natin yung second.
Second, second one.
Second trial.
Yeah.
Trial and error lang yan mga chong. Wait, check muna natin yung ano, yung propeller guard niya, tsaka yung mga propeller niya kung okay. Okay naman. Good. So, second trial.
Let's get it on.
Tangina, hindi ko alam kung...
Lumampas sa ulo ko, men.
Oh! Tangina.
Buti na lang. Buti na lang, mala.
Two, three, four, five.
Tingnan siya, oh. Malapit na siya sa tubig. <laughs>
<laughs> Tangina, hindi makontrol eh. Oh. Then mga chong. <laughs> Pangatlo. Then, pahinga muna. Nakakakaba pala. <laughs> Oh. Oh. Tangina. Tangina.
Tubig, pare.
Tubig na yan. Wala.
Puntahin mo, papuntahin mo sa kabila. Pupuntahin mo sa, basta paliparin mo lang siya.
Asan na?
Ayun, ayun. Ayun siya.
Ah.
Patas ng patas. Hop, lagpas na pare. Ayan po kami ngayon. Naghahanap ng drone na nahulog dito sa palayan. Ayan. Ito.
Yun, habang hinahanap ni Don Wang doon, doon, doon sa bandaron, dito ko naman siya iikutan. Baka sakaling dito lumapag. Tangina, napakalawak pa naman ng ano na to para mahanap yung drone. Ang liit nun, tsaka kulay itim pa. Whew. Finding drone. Kumbaga yung enjoyment namin <laughs> naging failed. <laughs> Kasi kung sa gaan niya lang, pag sumabit dito sa palayan, makikita. Aray ko. Shit, man. Ang drone namin ay nawawala.
Nakatali kasi.
Ayan, medyo nadidetect na namin dahil may tumunog dito kanina.
Tumunog kanina yung propeller niya, di ba?
Alam ko, sumabit na naman. Pero alam ko, dito banda eh. Tumunog kanina eh. Dito lang yun. Ah, baka maapakan pa kita, men. Kasi pin- tinry ko kanina paikutin yung propeller. Kasi nag-connect nga. Then may tumunog dito. So, ibig sabihin, banda rito lang. Ayun, naghiwalay muna kami para ma-check kung saan lumapag yung drone. Wala eh. Yung remote niya, pinapaandar namin, ayaw nang gumana. Pero kanina parang narin may narinig kami ron. Pero ewan ko, wala pa naman G P S <laughs> yung drone na yun. Yes, tuloy-tuloy lang mga chong. Yes, ay tuloy-tuloy lang, tuloy-tuloy lang ang paghahanap.
Many unbearable hours later.
Wala, hindi na namin nahanap yung drone mga chong. Kanina pa kami naghahanap, kanina pa kami paikot-ikot. Wala talaga. So, yun talaga, kaysa pahirapan namin yung sarili namin, hinayaan ko na. Goodbye, goodbye, good friends, goodbye. Whew, bigat sa bulsa niyan. Ayun. <laughs> Babalik na tayo dun sa ano, dun sa kubo natin. Uh, wala na tayong drone na dala. Nawala. <laughs> Pero okay lang, ganun talaga. Hindi pa kami marunong magpalipad. And <laughs> na out of control, so ganun talaga. Uh, balik na tayo sa kubo. Naliligo na rin ako sa pawis eh. Balik na kami sa hideout na malungkot. Kasi nawala yung drone natin. <laughs> That's okay, that's life.
May nawawala. Umaalis. Dumarating.
Yes, back to home base. And wala na kaming drone. Yeah.
Oh.
<laughs> Ito, at least mapapakinabangan pa naman siguro tong pouch. Yan, naliligo na tayo sa pawis mga chong. Give up na kami sa ano, sa paghahanap. Ayan, kaya tagay na lang. <laughs> Kahit ganun, ah, tingnan pa rin natin yung ano, tingnan pa rin natin yung buhay in bright side, you know. <laughs> Oo, may mga nawawala talaga.
Siyempre.
Kaya kahit mahal, kahit ano, nawawala. Pero may, may mga dumarating din naman.
Lahat naman na mabagay sa mundo.
Parang pag-ibig lang yan. Di ba?
Pag-ibig. Minsan dumarating, bigla na lang. Umalis na.
Yun nga yung sinasabi ko nung kay Uncle Manuel, ininterrupt niya ako eh. Yung ano, yung tawag na ito, yung kanta ni Gary V. No? Nawawala, bumabalik, heto na ano. <laughs> Di ba?
Oh.
Ah, so, ganun talaga. That's life.
Bitawan na lang natin.
Oo.
Kailangan naman magmukmuk tayo.
Par- part yan ng life, man. Part ng life yan.
Magmukmuk tayo, di wala.
And yun mga chong, uh, dito na natin tinatapos yung vlog natin for today. Uh, ngayon ako naniniwala sa kasabihang hindi lahat ng kwento ay happy ending nag, nagtatapos. Ngayon, malungkot yung vlog natin kasi nawalan tayo ng drone. And yes, sige, okay lang. That's okay. Sabi ko nga, eh, uh, yung pagkawala nun may purpose. Malay mo, baka kailangan niyang maging scarecrow doon sa palayan. Di ba? Uh, <laughs> Tingnan lang natin yung mga bagay-bagay in bright side, in different side, di ba? Lahat ng bagay, kahit nga sa tape nga, di ba, may side A, may side B. Ganon din sa buhay. Kumbaga may B-side lagi ang buhay. Kung malungkot ka ngayon dahil nawalan ka, masaya yung palay kasi may pambugaw sila ng ano, di ba? <laughs> Ganon lang 'yun, di ba? That's life. And oh, controller na lang yun natitira. So hanggang dito na lang mga chong. Hasta la vista. Yamma ja Rastafari.